May nagtanong sa atin, pwede ba mag-apply ang Muslim sa PhilippineMarines? At alam mo, magandang tanong yan. Kasi madalas maraming gustong maglingkod sa bayan, pero nagdadalawang isip dahil sa kanilang relihiyon o pinanggalingan. Kaya sa video na ito, ating talakayin kung hadlang ba talaga ang relihiyon sa pag-a-apply sa PhilippineMarines. Unang sagot diyan, hindi. Walang sino mang ipinagbabawal o pinagkakait sa hanay ng Armed Forces, lalo na sa Philippine Marine Corps, base sa relihiyon. Ang pagiging Muslim, Kristiyano o kahit anong pananampalataya ay hindi kailanman naging batayan sa pagtanggap o pagrespeto sa hanay ng ating kasundaluhan. Ang mahalaga sa Marines ay tatlong bagay: karangalan, katungkulan at kabayanihan. Ito ang mga haligi na ginagabayan ng bawat mandirigma sa lahat ng laban, sa lupa man, sa dagat o sa loob ng puso. Ang Marines ay bukas para sa lahat ng Pilipino, basta't ikaw ay may malasakit sa bayan, handang magsakripisyo at may disiplina sa katawan at isip. Sa loob ng Marine Corps, makakasama mo ang iba't ibang uri ng tao. May Muslim, may Kristiyano, may Katoliko, may Lumad, at lahat ay nagtutulungan bilang isang pamilya. Bakit? Kasi sa Marines, iisa lang ang layunin, ang maglingkod sa Pilipinas. Kung ikaw ay isang Muslim na may pangarap maging Marine, tandaan mo, ang pananampalataya mo ay hindi sagabal, ito ay isang lakas. Ang disiplina at pananampalataya na dala mo mula sa iyong kultura ay malaking tulong sa serbisyo. Sa katunayan, maraming Muslim Marines na ngayon ang patuloy na nagbibigay inspirasyon sa hanay ng AFP. Sila ang patunay na ang tunay na mandirigma ay hindi sinusukat sa relihiyon, kundi sa puso at dedikasyon sa tungkulin. Kaya kung isa ka sa mga nangangarap magsuot ng uniporme ng PhilippineMarines, ituloy mo lang. Maghanda sa AFPSAT, mag-review at alamin ang mga requirements. At higit sa lahat, panatilihin ang tapang, disiplina at pananampalataya sa Diyos, ano man ang iyong relihiyon. Dahil sa Marines, hindi mahalaga kung saan ka galing, ang mahalaga ay handa kang maglingkod, lumaban at mag-alay ng sarili para sa bayan. Follow para sa mas marami pang kaalaman tungkol sa buhay Marino at mga tips sa recruitment process. At kung may tanong ka pa tungkol sa application, comment mo lang sa baba. Baka yan na ang sagutin natin sa susunod na video.